Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas.
Attorney, kasi sabi nila is basta below one thousand yung area ng real estate property, automatic daw na residential na yung rate na ina-apply kahit agricultural po yung nakalagay sa tax declaration.
Actually, ma'am, hindi ko masyadong sigurado yon. Ang alam ko kasi, ang importante yung classification.
Okay.
Alam mo, may mga lupa halimbawa na agricultural pero ang classification ay residential, so magiging residential yon.
Mm.
May mga lupa naman na ang classification ay residential pero in reality agricultural, eh residential pa rin because class- classification
Hmm.
At hindi yun labag sa batas, attorney?
matters. Ay hindi, ganun talaga minsan nahuhuli.
Okey.
Halimbawa yung, yung lupa ko ay agricultural eh pero ginagawa ko ng residential, agricultural pa rin yun.
Oo. Oo.
Kaya nga yung classification, pinapabago yan. Naging issue yan doon sa agrarian reform kasi maraming mga lupain na ang classification residential pero agricultural pala.
Hmm. Mm, yeah. Correct.
Eh minsan nagkakaroon ng conversion.
Oo.
So tinitingnan niya kung nagkaroon ng dayaan.
Uh-huh. So, pa papaano 'to sa case niya?
So ma'am, ang, ang, kaya nga sa, sa kaso ninyo ma'am, unang-unang makakatulong sa inyo yung, yung, yung assessor's office.
There you go.
So pumunta kayo doon. Pangalawa, bumalik kayo doon sa B I R. Itanong nyo kung bakit. Kasi bihirang-bihira sila nagkakamali, very definite sila pagdating
Aha.
Mm, pero unahin muna niya yung sa provincial ano?
dyan. Ah, para matanong niya lang kung magkano yung uh, value ng lupa doon.
Assessors.
Okay po, madam?
Oo.
Okay po, attorney. Thank you ho.
Hmm.
Paliwanag ko lang yung conversion, ano. Ah, at the end of the day, yung lupa nakadepende doon sa classification. Siguro, boses pari
Correct.
'Yon.
Oh, sige re ready, go.
naman tayo. 'Di ba? Okay. Ah, mga, mga parokyano dito sa simbahan, pag sinabi po kasi natin na kapag kausapin ng lupa, eh, importante po dyan kung ano po yung klasifikasyon. Eh, alam niyo po, naalala ko yung aking kaibigan noon, si Junjun.
Opo.
Eh, tinatanong niya, ano daw ang klasifikasyon ng lupa niya?
Hmm.
Eh, daw yung lupa niya ay residential.
Hmm.
Eh, pakalain mo, eh, agricultural naman.
Hmm.
Hmm.
Eh, sinasabi po ng batas na kapag kaganyan po, mga brothers and sisters,
Hmm.
Hmm.
ha? Kung ano po ang klasifikasyon, yaan po ang sinusunod. Kaya nga, <laughs> doon sa Salmo Responsario na, na binanggit po natin nung last Sunday, malinaw na malinaw po na yaan po ang tagubilin ng batas.
Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas.